Good evening guys! Welcome to my vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa mga supporters ko sa pakikinood ng aking mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo yung aking mga videos, don't forget to subscribe po and then follow din po sa Facebook account ko. Ayan guys, ito ipapakita ko sa iyo. Ito yung aking first date. Ayun ang tinatawag na talagang memorable talaga sa akin yung place na yan. Dito po yan matatagpuan sa Taitung, Taiwan. Napakaganda niya guys kasi ang lapad ng kanilang park. Ang kagandahan pa dyan guys kasi nga ay sobrang linis. Parang ang sarap sa pakiramdam, nakakatanggal siya ng stress sa katawan, tapos nakakapag-relax ka. Nagpunta kami dyan guys, nagmotor lang kami ni Love at nagtry lang kami magmotor pero hindi namin akalain napakalayo niya pala from Chaochu hanggang Taitung po. Ayan, ito yung aming first date. Dito siya sinagot, naging kami. Ayan, kinikilig talaga ako <laughs> kapag naalala ko yung first date naming dalawa. Ayan, payat pa kami dyan kasi nga dati nung hindi pa kami talaga nagkakilala ay lagi ako nag-exercise, lagi akong inalagaan ko yung sarili ko. Tapos nung nagkakilala na kami, ayan, napabayaan na sa kusina guys kasi nga si Love, sobrang malambing, sobrang ano siya, caring. Tapos gusto niya lagi kami nakain, nagpo-food trip kami. And then guys, yung pangalawang video ko, ayan dyan sa ano, sa park din yan ng Pingtung. Pingtung Park yan. Yun ang pangalawang gala namin dalawa kasi wala kaming maisip na puntahan kasi nga ay wala din akong alam. Siya lang naman ang naging reason kung bakit nakakalabas ako. Kasi gusto niya kasi nagagalit siya sa akin kapag hindi ako nagdi-day off. Gusto niya kasi every Saturday and Sunday ay magkasama, magkasama kaming dalawa. Kasi gusto niya quality time daw para ano, kumbaga, yung bonding namin ay talagang gusto niya talaga yung meron kaming may oras kami sa bawat isa guys. Ayan. So ayan guys, medyo payat pa ako dyan dahil hindi pa nga ako palaka eh. <laughs> Ayan, maganda din dyan pumunta kung gusto niyo pumunta dyan. Malapit lang din naman yan sa amin sa Pingtung Park po. Kaso lang, hindi ko rin yan makalimutan yung pinuntahan namin kasi nga, dyan kami nahuli ng pulis kasi nga, <laughs> si Love kasi ay hindi niya alam dumaan kami sa expressway. Ayan, bawal pala yun kasi yung Google niya ay pang kotse pala yun. Ang nangyari sa amin guys ay sinita kami nung isang Taiwanese at sabi niya ay bumaba daw kami kasi baka daw matikitan kami. <laughs> Hindi ko talaga yan makalimutan <laughs> yung araw na pumunta kami ng park, ng Pingtung. Kaya parang ayaw na ayaw nila pumunta dyan sa Pingtung kasi nga gawa ng memorable din sa kanya. And then ito ang pangatlo po na pinuntahan namin ay pumunta kami doon malapit sa work niya sa Kaohsiung din, sa Lingyen. Dinala niya ako dyan sa ano sa beach kasi nga ay nagkaroon ako ng tawag nito, kakagaling ko lang yan sa hospital at gusto niya na maibabad ko yung aking katawan guys kasi nga gawa ng nangangati ako, kaya sinamahan niya ako yan, sinamahan niya ako sa dagat, naligo kami yan guys. And then ang next namin na pinuntahan ay yan po ay sa ano naman, sa castles naman po yan. Ayan, nagpunta kami, nagtour kami, sumama kami sa tour ni ate. Ang ano pa namin yan kasi ay nalit din kami papuntang Pingtung. Lagi na lang memorable yung aming pinupuntahan doon sa Pingtung. Parang kaya parang hit na hit talaga ni Love yung Pingtung. <laughs> Kasi nga napagalitan pa kami ni Ate Tracy kasi nga na-late kaming dalawa. Kasi kami na lang inaantay sa bus. Pero wala naman kami magawa kasi nga ay gumagamit lang kami ng Google at hindi naman kami Taiwanese kaya hindi rin naman kami perfecto. Kaya naman ay nagkaligaw-ligaw kami ng daan guys. Ayan, kaya tao nga lang, ika nga. Pero nakasama pa rin kami kasi nga inantay nila kami pero pinagalitan naman kami ni Love. Pero okay lang yun kasi kasalanan naman namin. And then guys, yan naman yun ang karugtong nung ano, nakita niyo yung video ko. Nagpunta kami dyan, naligo kami ni Love para maibabad ko yung katawan ko para nga daw sabi niya ay matanggal daw yung pangangati ko kasi nga nagkaroon ako ng allergic sa skin. Kaya nagtry kami kasi baka matanggal na lang, pero ganun pa rin naman ang nangyari. Pero ang ganda kasi nakapag-bonding naman kaming dalawa. And then halo-halo kasi guys ang aking video kasi nga ay nagtatry pa lang ako mag-edit kaya hindi pa ako masyado marunong. Alam niyo naman kasi sabi nila kapag naging content creator ka ay talagang aalamin mo lahat. Kaya nga try and try guys. <laughs> Ayan. Ayan sila, busy-busy yan sa cellphone niya pag <laughs> nagtutour kami, busy-busy yan lagi-lagi yatang may kachat yan. Joke lang guys, hindi naman. At sa aming relasyon naman, napakaganda ng relasyon namin ngayon. Masasabi ko lang talaga, as in, sobrang ganda ng bonding namin bilang magjowa kasi nga ayaw ko rin matawag na asawa <laughs> kasi parang ang word, di ba? Parang siguro sasabihin ko na lang na mag-asawa na kami pag nasa Pilipinas na kami. <laughs> Yan yan guys. Tapos nakita nyo napakaganda ng mga tanawin dito sa Taiwan. Kung gusto nyo pumunta dito kasi free visa naman, pwede kayong pumunta dito para mag-tourist visit kayo dito sa Taiwan guys. Pwede kayo pumunta sa kanilang mga tourist spot kasi magaganda rin naman ang kanilang pasyalan. Kaya lang kailangan mo talaga mag-ipon kasi para may pera ka naman pagpunta dito. Ako nang pala guys, napakaganda pala talaga dyan kasi gustong gusto ko dyan dahil maraming bulaklak. Mahilig kasi talaga ako sa bulaklak. Kapag nakakita ako ng bulaklak, parang ang sarap-sarap sa pakiramdam guys. Ang feeling ko nasa paradise ako. Kaya naman gustong gusto ko ng bulaklak. Lalo na pag binibigyan ako ng bulaklak nila, ay kinikilig ako. Pakiramdam ko para akong prinsesa na binibigyan ng bulaklak. Kaya naman pumunta kami dyan guys sa ano, dyan naman kami pumunta sa Taichung Farm, flower farm nila dyan.
At saka dalawang beses na pala ako nakapunta dyan. Nung una, single pa ako, charot. Nung pangalawa na punta ay kasama na si Love, kasama na yung bodyguard. <laughs> Kasi ay hindi siya papayag na hindi ako kasama guys. Yun lang.